Ah, Sir Dudong, pila ka C C na imong motor?
one two five c c ni.
one two five C C. Sigurado jud ka nga makadaog ka karon?
Sigurado ni panggatas ni, panggatas.
Diri ta sa isa. Uy, gwapo oh. Hmm.
Ang driver, taga motor.
Ah, Sir Tik, Tik Boy. Ah, pila ka C C na imong motor?
Kuha ni boss, two hundred point five.
two hundred point five.
Oo.
Uy.
Bukuko din sa kuan boss, kana Jeeplin ba Jeeplin.
Uy, kuyaw ano?
Wow!
So sigurado jud ka nga makadaog ka karon?
Ah, sigurado na, wo. Biyaan ni sila tanan diri, napa ni sila diri, tuwa tuwa na ko dito. Hmm, ana boss.
Hmm, sige sige, salamat kayo, boss. Kani.
two hundred c c.
Ah, Boss Ken.
nine hundred fifty c c ni sir. nine hundred fifty c c.
nine hundred.
nine hundred fifty c c.
Sigurado jud ka nga mabiyaan nimo sila.
Ay sure kayo. Bili na sila, naipako, naipako. Naipako na lupad man karon.
Wow!
Lupad jud ni kuya pud ni kay mulupad man pud ni iya ha.
Napo naipako ni isa oh.
Ah, kaning isa. Ikaw, Boss Jason. Pila ka C C ni?
Wala sir, two fifty c c ni sir.
two fifty C C.
Oh, paningkamutan ako ni sir na ako yung makadaog karon. Pa kung makadaog gud sa premyo.
Ah. Ah, unsa man puy ko ano nimo sa premyo kung ikaw ang makadaog?
Para dugangan na para makapalit kog bag-o pod sir. Ang ah, one fifty c c.
Ah. Hmm, sige sige, salamat kayo.
Ako sir.
Ikaw, Boss Arman, pila ka C C nimo ha?
one five five ra niya ako, sir, pero papadagano ni. Mura na siya daplas.
Oh, murag Daplas. Uy, mas kuyaw ni kay Daplas.
Daplas ni. Kaya nang niampil ko ani karon kay tungod wala kay mahal king bugas.
Mahal kay bugas?
Ayo kay palit og bugas.
Ah, mao day imo ha pag ikaw ang mudaog ani karon sa premyo, pangpalit nimo og bugas.
Kailangan kayo kay para
Ah, sige.
palit og bugas, sir.
Sige, salamat kay boss.
Tay boss.
Uy.
Sorry na sir, sorry.
Ah, ikaw, Boss Tik, ah, Tikoy. Pila ka C C nimo ang motor?
One point milk boss.
one point mil ko kuyaw ni. Karon pa ko kadungog ani.
Karon na ni gawas.
Karon karon pa ni gawas ni.
Hmm, karon na ni kay
Huh. Ah. So
kuan ko apil ko ani kay para maka paayo na ko ni ba.
paayo nimo. Ah, so sigurado jud ka nga ikaw ang makadaog karon.
Ah, sigurado.
Sigurado jud kayo. Ay, kung ikaw ang makadaog, kung ikaw makadaog, unsa asa man nimo gamiton sa ang imuhang daog? Unsay gamitan nimo?
Palit kog asimbol kog kuan isa ka motor. Palit kog ligid.
Asimbol na pud ka.
Hmm.
Ah, maayo, maayo. Kuyaw jud kayo ni. Ikaw, Boss Suyax. Pila ka C C na imong motor?
Gamay ra C C akong motor, sir.
Gamay?
Oh, two million C C ra ni.
<coughs> Uy, two million.
Oh.
Kusuga na ba ani?
Wala tayo alambre, sir.
Ah, mulatay alambre ay mas kuyaw ni.
Oh, mulatay. Oh.
Kay mulatay alambre.
Latay ni pero ang alambre, sir, da, dara sa kuan, dalan.
Naras dalan.
Latayan ako.
Ah, kuyawa jud ay pawira yan ani eh.
Power, sir.
Kung kung sakali kung ikaw ang makadaog, unsa may gamiton nimo sa imong daog?
Palito na ko na ilang motor, sir.
Ay, paliton nimo ilang mga motor.
Palito na ko na kay akong kuan, akong imo kuan.
Ah, ma
Pa pahulan ako kuan. Pahulan ako ba?
ah, sis.
Pahulan ako mais.
Ah, kuyawan.
Kaya ako'y maisan, sir.
Ah, kuyaw ni, mas kuyaw ni, mas kuyaw ni. Sige, sige, salamat kay boss. Kani si Boss Rapi. Boss Rapi, kumusta ang buhay-buhay?
Okay lang, sir.
Ah, pila ka C C na imong motor?
Kuwara ni sir kanang two fifty C C.
two fifty C C.
Mm.
So, sigurado jud ka nga mapildi nimo sila.
Paningkamutan lang nako, sir. Kay para makapalit ko sa motor.
Ah, pan Mm, kung
Kay kini na motor karon gi pa-drive ra ni sa ako para makadaog.
Ah, maayo kay gipa-drive sa imo ha.
Mm.
So, example lang kung ikaw ang makadaog sa premyo nga one million, unsaon man na imo paggasto ng one million?
Mopalit kog motor nako, sir, para na ako'y motor.
Mopalit ka.
Dili na ko mangulam.
Mm. Ah, sige, sige. So, karon kay sugdan naman jud ang racing. Hinaot nga kamutanan mo daog.
A few moments later.
Mga power jud eh. Sa
Ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
Oh!